Hindi mapagkakaila na ang bahaging ito ng Camarines Norte ay sagana sa biyaya ng lupa at dagat. Kung isa kang ibong lumilipad, marahil mahihilo kang mamili sa kung saang puno ka dadapo. At ang ilog ng Tuba kumikinang mula sa itaas, paikot-ikot tila walang katapusan. Tanaw ang mga komunidad na tila silaw sa biyayang hatid ng ilog. Pero hindi isda ang kanilang hinahanap, hindi rin pangangawil ang kanilang ginagawa, kundi ang tawag dito'y kabod. Ang munisipyo ng Labo ay nasa sentro mismo ng probinsya ng Camarines Norte. Bagamat may ibubuga raw sila pagdating sa turismo, mas kilala pa rin sila sa yamang matatagpuan sa ilalim ng lupa. Ang barangay ng Malaya sa pusod ng probinsyang ito ay walang sikretong maitatago. Dahil ang lupa nitong taglay ang mga ginto ay tila magnet sa mga taong nais makachamba ng malakihang kita. Babae, lalaki, naghuhukay sa ilalim ng ilog para makakurot ng kalahating butil ng ginto sa mga bato na katumbas ay 23 piso. Bandang tanghali nang marating ko ang looban ng Barangay Malaya. Tahimik ang lugar, halos tila bakante ang mga bahay at walang mga batang naglalaro sa labasan. Dahil lahat andito sa sapa ng Malaya, hindi para magtampisaw, kundi para pumiraso rin ng ginto sa ilog.
Itong mga bata, pag wala pa pasok, ganyan sila.
Mhm.
Ay kami man, mag-asawa sa ano, magkikitalok, talok ari.
Naabutan ko si Aling Lina nagkakabod ng ginto kasama ang maliliit na anak. Isa na dyan ang 10 taong gulang na si Johnny.
Anong hinahanap mo?
Ginto.
Ginto. May nakita ka na ba? Saan yung nakita mong ginto?
Wala pa po akong nakukuha.
Mahirap ba siya, yung pagkakabod? Hindi. Bakit mo nasabing hindi siya mahirap?
Sanay na po kasi ako.
Sa murang edad pa lang na 3 taong gulang, mulat na ang bata sa buhay pagkakabod dahil ito na ang kinagisnang trabaho ng kanilang mga magulang. Pero sa edad na 7 o 8, ang mistulang playground na sapa ay hindi na palaruan para sa kanila dahil ang laruan napapalitan na ng malakawaling sumasala ng ginto ng ilog.
Bakit ka nagkakabod?
Para po makatulong sa pamilya ko.
Ito rin ang dahilan ng kapitbahay niyang si Jomar.
Ba't ka nagkakabod?
Para po pag walang baon, yung ano po, yung pinapagpirahan po namin sa pagkakabod, yun na lang po pinapagbaon.
Natatandaan mo ba kung magkano yung natitira sa'yo para pambaon?
Pag iniipon ko po,
Magkano yung naiipon mo?
100 po pag 50. Pag wala naman po, layo lang po ako ma'am.
100? So malaking pera yun, ah.
Pero yung iba po, binibigay ko lang kay mama.
Kay mama mo? Oo. Sino nagturo sa'yo magkabod?
Wala po na ano ko lang na yung mga nagkakabot din po dito dati, nagagaya-gaya na lang po ako.
Anong pinakamahirap sa pagkakabod?
Wala po, parang mahirap lang po dyan yung parang pinapala, yung mabigat pag marami ang laman ng pala.
Sa hirap ng buhay sa baryong ito at sa dami ng kapatid ni Jomar na umabot sa 7, di nakapagtatakang miski siya na pag-iisip na magbanat ng buto kahit na musmos pa lang.
Ano bang ambisyon mo sa buhay?
Hindi ko na ano, wala isip na lagi na lang ako nasa kabudan, parang ano, ang mga ginagawa ko ng pagkakabod.
Si Albert, grade 4 at 10 taong gulang, dito na lumaki sa tabing sapa. Ang ama nasa balon, sinusuong ang kailaliman ng lupa para makakuha ng ginto. Habang siya na may pinapala ang mga bato sa ilog para sa ginto pa rin. Matapos hawakan ng pala na tila singlaki lang niya, ang mga batong nahukay parang bigas na pinipilian.
Seryoso si Albert, animoy libro ang birik, binabasa. Hinahanap ang mga butil ng ginto na nakasingit sa mga bato.
So, anong ginagawa mo? Ano yan? Ba't mo siya ginaganyan?
Tinitigtig po.
Inaano?
Tinitigtig.
Tinitigtig? Anong ibig sabihin nun?
Pataasin po ang pino. Ng ginto.
Gaano ka nakatagal na gaganito, Albert?
Mga 6 na taon po, marunong na po.
6 years old, natututo ka na? Ah, okay.
Di naman araw-araw niya itong ginagawa kundi tuwing walang pasok lang daw. Pero kung susumahin mo ang tagal na inilalagi niya sa ilog, simula pa nung 6 na taong gulang siya, kalahati na ng buhay niya ang inilaan para lang makachamba ng kapiraso ng ginto sa ilog.
Alam mo na talaga siyang ginto na siya. Anong ginagawa mo sa kita mo sa pagbibiri?
Pera po. Sa pera.
Oo, anong ginagawa mo doon?
Bigay lang po yun sa magulang.
Ang kinikita ni Albert sa pagkakabod minsan umaabot ng 200 kada labas niya sa ilog. Ang perang kinikita diretso agad sa kanyang mga magulang. 10 piso o minsan 20 ang parte niya sa bawat naiintregang pera. Sapat na raw ito sa kanyang baon sa eskwela.
So, mas enjoy ka ba sa laro o mas enjoy ka sa kabod?
Enjoy po ako sa kabod.
Ikinagulat ko man ito, hindi ko na ito ipinagtaka pa, lalo pat ito na ang mundong ginagalawan ng mga bata rito.
4841.
Matapos makahukay ng mga batong tila taglay ang kinang ng ginto, sasalain at gigilingin na ito. Kasama ang kanyang ama, pumunta sila sa gilingan sa kabilang bahagi ng ilog. Buong tapang niyang inilagay ang asoge o mercury sa mga durog na bato para lumitaw ang ginto. Dapat sana'y hindi ito hinahawakan dahil delikado ito sa kalusugan.
Di ba delikado yun? Ha? O, eh bakit mo hinahawakan?
Pag gawa po ng wala akong katulong, yan, ganyan.
Hindi ba sinasabi sa'yo ng magulang mo na bawal?
Ako, bawal nga daw po yan.
Unti-unting lumalabas na ang ginto. Matapos maluto, ang kapirasong gintong namina ay pinapaturingan na ng presyo sa tindahan.
Kaya ito natin bang na to?
Hindi yan, yung isa.
Ang kalahating butil nagkakahalaga ng 23 pesos. Ito na ang katumbas na buong araw na pagbibirik ni Albert sa ilalim ng init. Meron na siyang pambaon sa eskwela. Ang buong araw na pagbababad ni Albert sa tubig kada linggo, nakakaapekto na rin sa kanyang balat sa paa.
Lahat pala mga bata dito may parehong sugat.
Kati-kati po yung gawa dyan sa iba ng kulay ng ilog. Makati na.
Kailan ka pa nagkaroon ng kati-kati na alipunga?
Tagal na po. Mga nung nagsimula po ako nagkabod.
Oo.
Nagkakalipungan na rin po ako.
Hindi ka dinadala ni Papa o ni Nanay sa doktor?
Ay, hindi po. Bale, wala naman po ito.
Bakit mo nasabing baliwala?
Naigil lang po yan, no? Nilalagyan lang po yan ng langis. Doon sa baba.
Sanay na raw siya. Gagaling at gagaling naman daw ang sugat sa paa sa bawat langis na pinapahid niya.
Pagod ka? And
Pero habang nakalugmok ang mga paa niya sa tubig, tila ang kanyang kakayahang mangarap, tulad ng ibang mga bata rito, malamang maipit na lang sa mga bato sa ilalim ng ilog.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.